Mga be, alam niyo ba na malaki daw ang sahod sa pagiging vlogger? Mag-vlog kaya tayo? Subukan natin. Yaya ni Sarah sa kanyang mga kaibigan. Vlog? Ano naman ang i-vlog natin, Mads? Wala nga tayong talent eh. Sagot naman ni Mona. Oo nga, anong vlog? Eh puro kaartehan nga lang ang dala natin sa buhay eh. Lalong-lalo ka na te. Puro ka na lang arte sa buhay. Wala ka lang magawa, tapos maisipan mo pa talagang mag-vlog. Ano na lang kaya ang isipin ng ibang tao kapag nakita ka nilang nagva-vlog? Hay, walang susuporta sa'yo. Kansyaw ni Mina. Ano ba yan? Sinabi ko bang ako lang magba-vlog? Duh, tayong tatlong magba-vlog. Kaya for the go na tayo mga girls. Yaya ni Sarah. Na, basta ako, hindi ako papasok sa ganyang industriya. Alam mo namang wala akong talent eh. Kaya for me, it's a no. Sagot kaagad ni Mona. Sa bagay, ano namang mapapala ko sa'yo? Kahit nga pagguhit ng stickman, hindi mo magawa eh. Mag-vlog pa kaya? Natatawang saad ni Sarah. Ay grabe, ang kapal din ng mukha mo para sabihan ako ng ganyan ah. Iritang saad ni Mona. Huwag na nga kayo mag-away. Parehas lang naman kayong walang mga talent eh. Kaya Sarah, ang tanging payo ko lang sa'yo ay tigilan mo na yung pagtitiktok mo. Nahawa ka na sa TikTok sa mga vlog na ganyan. Di mo man lang naisip na napaka-arte mo, kaya't for sure, walang susuporta sa'yo. Lalong-lalo na sa bayan natin, baka i-bash ka pa. Paliwanag ni Mina. Yeah, true ka dyan Mina, support ako sa'yo. Dahil sa bayan natin, ang daming mapanghusga. Kaya't huwag ka nang mangarap din na magbablog ka pa. Ikaw pa naman ang leader ng mga judgmental dito sa bayan natin. Natatawang saad pa ni Mona, kaya't napailing-iling na lamang si Sarah. Sis, ang sabihin niyo kasi, kayo lang ang naiinggit sa akin. Why don't you guys support me na lang, di ba? Kita niyo naman na may mataas akong potensyal na maging vlogger, di ba? Dahil may talent ako. At isa pa, iniidolo ako ng ibang tao. Tuturingan pa naman kayong kaibigan ko, pero di niyo ako sinusuportahan. Tsk, nakakalungkot isipin talaga. At sana naman, naisip niyo yan bago kayo magsalita ng ganyan sa akin. Dahil kaibigan niyo ako. Ano pang saysay ng pagiging kaibigan ko sa inyo kung ganyan naman kayo? Naiiritang saad ni Sarah. Ay grabe, huwag mo namang dibdibin ang mga sinasabi namin, Sarah. Para naman ngayon lang tayo nagkakilala. At isa pa, kaibigan ka namin. Kaya dapat mo lang malaman na di ka bagay maging vlogger, sapagkat pagtatawanan ka lang ng ibang tao. Sobrang arte mo pa naman. Baka mamaya maiyak ka lang sa mga pambabash ng tao sa'yo. Sagot kaagad ni Mona.
True ka dyan, sis. Alam mo, Sarah, gusto ka rin naman namin suportahan. Pero ang tanong, anong vlog naman ang papasukan mo? Luto-luto, ganon, ha? <laughs> O kaya pagkanta-kanta, sayaw-sayaw. Mga common na yan lahat eh. Dagdag pa ni Mina. Tch, bahala nga kayo. Kahit anong sabihin nyo, buo na ang isip ko. Kung kaya't pwede ba, ha? Tigilan nyo na ako sa mga negative na pag-iisip na yan. Nakakahawa kayo eh. Makaalis na nga lang. Ani ni Sarah at tatalikod na sana siya nang biglang mabangga siya ng kanyang kababatang si Beauty. Oh my gosh! Sigaw ni Sarah habang hawak-hawak ang kanyang mukha na sa ngayon ay basang-basa na dahil sa nabuhusan ng tubig na daladala ni Beauty. Sarah, oh my gosh, sorry. Hindi ko sinasadya. Nagmamadali kasi ako eh. Natatarantang saad ni Beauty sapagkat alam niya na magagalit ang dalaga. Sorry? Sino ka para sabihin ng sorry ha? Inis na saad ni Sarah at agad naman na kumuha ng towel upang punasan ang mukha. Beauty? Ikaw na naman? Alam mo ba kung anong ginawa mo ha? Bulag ka ba ha? O baka gusto mo na ako mismo ang bubulag sa'yo ha? Inis na tanong ni Sarah nang makita niya na si Beauty pala ang kaharap nito at nakabangga sa kanya. Sorry Sarah, hindi kita nakita eh. Nakita mo naman siguro na may dala-dala akong isang jar ng tubig, di ba? Ay ganon. So ako pa pala ang may kasalanan, ganun ba, Beauty? Visit naman. Bakit ba kasi nagsusuot ka pa ng makakapal na salamin eh? Alam mo na ang pangit ka na nga, dinadagdagan mo pa. Di bagay sa'yo yung pangalan mo. For sure, pinagsisisihan ng mga magulang mo na yan yung pinangalan nila sa'yo. Naiinis na saad ni Sarah. Sorry, Sarah. Huwag ka nga mag-sorry na mag-sorry. Mabalik pa ng sorry mo ang makeup na nilagay ko sa mukha ko, ha? Alam mo bang pinaghirapan ko yun na ma-perfect lang ng limang oras? Tapos matatapunan mo lang ako ng tubig? Sa tingin mo ba matatanggap ko ang sorry mo, ha? Nagalit na saad ni Sarah, kaya't agad na nagsalita ang mga kaibigan ni Sarah. Sarah, tama na yan. Maraming taong nakakita sa atin, oh. Suway ng kaibigan nitong si Mona. Oo nga, girl. Hayaan mo na yan. Ang dami nang nakatingin, oh. Gusto mo pa naman maging vlogger, di ba? Kaya hayaan mo na yan at kalmahan mo ang sarili mo. Dagdag pa ni Mina. Kung kaya't agad na natauhan si Sarah sa kanyang ginawa. Sorry, Sarah. Hindi ko talaga sinasadya, I swear. Akala ko kasi na di ka natatalikod kasi kadalasan naman kapag nag-uusap kayo ni Mona, ay di ka tumatalikod eh. Kaya di ko akalain na tatalikod ka talaga. Kaya sana mapatawad niyo ko. Ani ni Beauty. Okay, fine. Sige, palalagpasin ko tong ginawa mo. Basta sa susunod, huwag ka nang palampalampa at huwag kang tatanga-tanga pa. Dahil baka di ko na alam kung anong gagawin ko sa'yo. Inis na saad ni Sarah.
Tara sa hideout, girls. Dagdag pa nito at tuluyan nang umalis si Sarah kasama ang kanyang mga kaibigan, habang naiwan namang nakaupo si Beauty at nagpapasalamat sapagkat para sa kanya isang himala ang ginawa ni Sarah sa kanyang pagkakamali. Kahit na anong gawing pambubuli ni Sarah kay Beauty, ay kahit kailan ay hindi nawala kay Beauty na humanga pa din sa kagandahang taglay ni Sarah, kahit na masama ang ugali nito. Bisit! Bigyan mo nga ako ng towel at pakilabas lahat ng makeup ko, girls. Utos ni Sarah sa kanyang mga kaibigan. Tsk! Himala talaga at sinunod mo kami kanina, Sarah. Parang na-starstruck ako sa desisyon mo kanina, be. Ay, himala. Biro ni Mina kay Sarah. Oo nga, grabe, ang ganda-ganda mo pala kapag mabait ka. Ika pa nila, sana daw maging mabait ka na para magmukha ka na talagang anghel. Dagdag pa ni Mina. Tigilan niyo nga ang kalokohan na yan. Siyempre, may goal ako. Kaya dapat lang na gawin ko yun. Nga pala, salamat kanina dahil kayo yung naging guardian angel ko. Alam niyo naman na gusto ko talaga maging vlogger eh. Kaya't sana naman girls, tulungan niyo ako mag-isip ng iko-content at gagawin. Please naman oh. Pakiusap ni Sarah. Alam mo, ikaw lang yung nakikiusap na galit. Anyway, mag-isip muna tayo. Kaya sige, mag-makeup ka na muna dyan at mag-retouch para makaalis na tayo. Punta tayo sa mall para pampawala ng bad trip. Natatawang saad ni Sarah at agad na ang nagayos. Bigla naman siyang nagulat nang sumigaw si Mona. Oh my gosh! May naisip na akong iko-content mo. At for sure, sisikat ka. Ikaw pa. Solsol ni Mona. Ha? At ano naman yan, Mona? Sure na sure ba talaga yan? Nagtatakang tanong ni Sarah. Napakaslow mo talaga. Gusto mo mag-vlogger pero kahit kailan hindi mo naisip yung ganyang bagay. <laughs> Grabe ka talaga. Anyway, ngayon ko lang din talaga naisip na may mataas na chance ang sisikat ka sa mga gagawin mo at bihasang-bihasa ka pa talaga. Ani ni Mona. Aha! Parang alam ko na din yan, girl. Ay grabe, ngayon ko lang din naisip ha. <laughs> Dagdag ni Mina. Kaya't napakunot ang noo ni Sarah dahil wala siyang kaide-ideya kung ano ang iniisip ng kanyang mga kaibigan. Ano ba yan? Bakit kayo lang nakakagets? Sabihin niyo na nga lang sa akin. Nang sa ganun ay malaman ko na din kung ano. Hindi ako manghuhula, no, para hulaan yung mga iniisip niyo. Kaya't sabihin niyo na at huwag niyo na akong galitin pa. Inis na saad ni Sarah at pinandilatan ng mga mata ang mga kaibigan niya. Ito naman ang high blood mo masyado. <laughs> For sure, matutuwa ka sa sasabihin namin dahil sa may posibilidad talaga. Dagdag pa nito na siya namang nadagdagan ng inis ni Sarah. Kung iniinis niyo lang ako at binibwisit, pwes, sorry ha, dahil sa kahit kaibigan ko kayo, ngayon pa lang ay palalayasin ko na kayo sa dorm ko. Kaya't mas mabuti pang sabihin niyo na lang.
Hindi ang dami-dami pang dada. Wala namang ambag pala. Inis na saad nito. Tch, di ko man lang mabiro. Pero ito, sasabihin na namin. Nang sa ganun ay malaman mo. So, ganito kasi. Diba, gusto mong mag-vlog? Dito namin na-realize na pwede kang mag-vlog habang nagme-makeup. Kaya huwag ka nang magalit pa kay Beauty. Dahil kung hindi dahil sa kanya, hindi namin maiisip yung ganitong idea. In short, mag-makeup vlog ka na lang. What do you think? Well, you have a point. Napakabobo ko pala talaga. Pero at least maganda ako. And maganda ang naisip niyong suggestions ha. Dahil maraming susuporta sa makeup vlog ko. Dahil bukod sa maganda na ako, magaling pa akong mag-makeup. Kaya't for sure, sisikat ako. At kapag sumikat na ako, ay magkakaroon na ako ng sariling beauty products. Magkakaroon na ako ng company. At isa pa, magiging model na ako ng mga makeup. Akalain niyo yun? May ambag din pala yung mga bunganga niyo. Natatawang saad ni Sarah. Ay ganon? Grabe ka naman kung makapagsalita sa amin, Sarah. Sana di na lang namin sinabi sa'yo. Napaka-harsh mo namang magsalita. Di yan harsh, no? Real talk lang. At isa pa, kung ayaw niyo sa akin, edi go! Umalis kayo. Iwan niyo ako. Very simple. Inis na saad ni Sarah, kaya't napailing-iling na lamang ang mga kaibigan nito. Sarah naman, huwag ka naman ganyan. Kala mo naman kung sino ka na sa tingin mo. At alam mo, sa totoo lang, inis na inis na kami ni Mina sa'yo dahil sa ugaling meron ka. Kaya't sige, aalis na kami. Friendship over na tayo. Total alam naman namin na sisikat ka. At boom, iiwanan mo din naman kami. Kaya bye. Psst. Eh di umalis kayo. Di ko naman kayo kailangan, no? At isa pa, kahit hindi nyo sabihin, ay alam ko din naman na makeup lang ang tangi may iko-content ko. Sapagkat dito ako magaling. Di tulad nyo, wala nang ang mga ambag as kaibigan. Wala pang ambag sa buhay. Ew. Mataray na saad ni Sarah na siyang kinainisan ng kanyang mga kaibigan. Sabihin mo ang gusto mong sabihin, Sarah. Basta't lagi mong tatandaan, kapag sisikat ka, may oras din na babagsak ka at ipagdadasal namin yan. Inis na saad ni Mina. Eh di go, ipagdasal nyo. Wala akong paki. At isa pa, Mina at Mona. Ngayon ko lang to sasabihin sa inyo, na yung mga sikat na naging laos ay dahil yan sa kapabayaan nila. Pero ibahin niyo ako. Kaya ko ang sarili ko. Hambog na saad nito, kaya't napakunot na lamang ng noo ang dalawa. Ang kapal! Magsasalita pa sana si Mona nung suwayin nito ni Mina. Hayaan mo na yan, Mona. Hindi niya deserve ang oras natin. Useless lang. Walang puso. Sana makalma ka. Saad ni Mina at agad nang umalis habang si Sarah naman ay naparoll eyes na lamang. At sa araw ding yun ay nawalan siya ng kaibigan. Subalit ay hindi ito naging hadlang upang mawalan ng pag-asa si Sarah. Bagkus ay ginawa niyang inspirasyon iyon upang maging sikat na vlogger at di nagtagal, naging sikat nga siya na vlogger at naging model ng mga makeup. At nang dahil din doon ay mas humanga sa kanya si Beauty. At nagbalak itong mag-makeup vlogger din.
Alam mo be, maganda ka sana. Kaso nga lang di ka marunong mag-ayos ng mukha. Ani ni Emery, na kaibigan ni Beauty. Tch, sayang lang sa oras ng pag-aayos. Tanggap ko na na ganito ang itsura ko, kaya okay lang ako, bes. Pero alam mo yun, nakaka-amaze lang na si Sarah naging sikat na. Ani ni Beauty. Sikat? Ha? Kailan? Nagtatakang tanong ng kaibigan nito. Nung nakaraang taon lang, hindi mo ba nababalitaan na halos marami na siyang kakilalang mga sikat na makeup vlogger? Alam mo yun, sa sobrang pagkaka-fangirl ko sa kanya, ay gusto ko na ding mag-vlog kahit papaano. Like, inspirasyon ko siya, bes. Ano? Inspirasyon mo ang isang Sarah Valdez? Baka nakakalimutan mo kung paano ka niyang sinaktan noon. At isa pa, pwede ka namang mag-vlog ng makeup eh. At for sure, masisikat ka. Dahil sa, tingnan mo, maganda na si Sarah at di na kailangan ng makeup. Pero ikaw, kailangan mo ng makeup. May makeup transformation pa talaga. Singit ng kaibigan. Talaga? Sa tingin mo bagay sa akin? Marunong ako pero di yung sobrang galing kagaya nila. Like, normal lang. Okay lang yan, Beauty. Kaya kung ako sa'yo, mag-start ka na rin ng vlog mo. Dahil alam ko naman na gustong-gusto mo din yan. Marami ka pa nga mga videos nun eh. At diba, gusto mo nga din maging chemist upang gumawa ng mga sarili mong formula sa mga makeup? Oo nga no. <laughs> Nakakadismaya lang kasi minsan na binubuli ako dahil sa pangalan ko. Pero mukhang ito na ang tamang panahon upang ipakita ko naman ang talentong meron ako. Kaya ang tanging tanong ko lang ngayon, Emery, susuportahan mo ba ako? Tanong ni Beauty. Oo naman, ikaw pa na kaibigan ko. Paniniguradong saad ni Emery, kaya't nakapagdesisyon si Beauty na mag-vlog na din kagaya ng kay Sarah. Kaya't agad siyang umalis upang bumili ng mga beauty products na bagong labas sa ngayon. Isang araw ay nakita ni Sarah si Beauty na bumibili ng beauty products sa isang convenience store. Beauty? Tanong ni Sarah. Kaya't agad namang napalingon si Beauty. Uy, Sarah! Tawag ni Beauty kay Sarah. At agad na tinago sa likuran ang kanyang mga biniling makeup. Bumibili ka na ngayon ng makeup? Sino nag-utos sa'yo? Tanong ni Sarah. Ah, di ako inutusan, Sarah. Binili ko to para sa sarili ko. Sa sarili mo? <laughs> Sa bagay, kailangan mo kasi ng makeup upang matakpan ang kapangitan na dala mo na nakakahawa sa ibang mga tao. Good decision din yan, Beauty.
Huwag ka naman magsalita ng ganyan, Sarah. Di ka pa din nagbabago hanggang ngayon. Bakit? Sino ba nagsabi magbabago ako? Kahit kailan, hindi ako magbabago. Kaya huwag ka nang mag-assume, okay? Dahil iba ako. At isa pa, ililibre na lang kita at baka wala ka ng pera eh. O ayan yung card ko. Mga makeup na pinopromote ko palang bilhin mo ah. Saad ni Sarah at agad na binigay ang card at umalis na. Kung kaya't napabuntong hininga na lamang si Beauty sa naging reaksyon ni Sarah sa kanya. Agad namang umuwi si Beauty sa kanyang dorm at kahit na natatakot ay nagsimula na siyang mag-record sa TikTok. At gaya nga ng sabi ni Emery, agad na nagtrending ang kanyang videos sapagkat mula sa pangit na itsura, naging diyosa agad kumbaga. Ayi! Sabi ko sa'yo, Beauty eh, bagay sa'yo yung pag-vlog. Akalain mo yun, within one hour, one million views na agad. Sigaw ni Emery sa kaibigan. Talaga ba? Natatakot ako, Emery, at baka makita pa ni Sarah at puntahan pa ako dito. Natatakot na saad ni Beauty. Psh, hayaan mo yung babaeng yun. Dahil alam ko namang maiinggit lang yun sa'yo. At for sure, inis na inis na yun. At gigil na gigil, sapagkat nawala na yung pangalan niya sa trending sa TikTok. <laughs> Hintayin lang natin. Mapalitan yung pangalan niya ng pangalan mo. <laughs> Deserve naman ni Sarah yan eh. Napakataas ng tingin niya sa sarili. Suwestyon naman ni Emery. At di nga nagkamali sina Emery at Beauty, sapagkat galit na galit si Sarah nang makita niya ang video. Walang hiya ka, Beauty! At nakikipagkumpetensya ka pa talaga sa akin, ha? Inis na saad ni Sarah. At itatapon niya na sana sa labas ng kanyang bintana ang kanyang bote ng wine nang biglang tumawag ang dati niyang mga kaibigan. Anong kailangan niyo sa akin? Tanong kaagad ni Sarah nang masagot ito. Wala naman, pero excited na kami sa mangyayari sa buhay mo. Akalain mo yun? Isang beauty lang pala ang katapat mo. Grabe, parang story. Ang lala ng plot twist, no? Natatawang saad ni Mona. Kung tumawag ka lang para bwisitin ako, pues sorry, hindi ako nabwisit. At wala akong pake kung nagtrending at nag-viral yung si Beauty. Dahil siguradong sigurado ako na ako ang masaangat at walang kahit na sino ang makakaagaw sa trono ko. Inis na saad ni Sarah at agad na pinutol ang tawag dahil nabibwisit na siya. Humanda ka, Beauty. Galit na saad nito at lumipas ang ilang buwan at di na nakita pa ni Sarah si Beauty dahil sa lumipat na din ito ng apartment sapagkat alam ni Beauty na pupuntahan siya ni Sarah. Kaya't hindi na gaanong nagba-viral si Sarah sapagkat masumikat ang pangalan ni Beauty. Kahit hindi ito masyadong bihasa sa pagme-makeup ay nagawa nitong makipagsabayan sa mga sikat. At mas lalong uminit ang ulo ni Sarah nang malaman na invited si Beauty na umattend sa isang pagpupulong para sa mga bihasa sa pagme-makeup. Napangiwi si Sarah nang makasabay niya sa pagpasok ang isang kapwa niya makeup vlogger na nagsisimula pa lamang sa industriyang pareho nilang kinabibilangan. Mayroon kasi silang dinaluhang event na para sa mga katulad nilang makeup guru kung tawagin.
Layunin kasi ng mga nagpasimula ng nasabing event na yon na magkaroon sila ng mapayapang komunidad, kaya naman nais din nilang sila ay magsama-sama. Ngunit ngayon pa lamang ay halata na kay Sarah na hindi kapayapaan ang dahilan kung bakit siya dadalo sa naturang event. Sa mga damit pa lamang na suot niya ngayon, pati na rin sa mga accessories, sapatos, at bag niyang halatang may kamahalan, na talaga namang sinadya niyang suotin sa gabing ito. Dito pa lang ay nagsusumigaw na ang pakikipagsosyalan at hindi pakikipagkaibigan. Patunay pa roon ang nanunuya niyang mga tingin mula ulo hanggang paa sa kapwa makeup guru na kanya ngang nakasabay sa entrance ng venue na paggaganapan ng naturang event. Sa totoo lang, ay gusto po nga niyang humagalpak ng tawa nang makita niyang tadtad ng tigyawat sa mukha ang nasabing babae. At gulat na gulat siya nang napag-alaman niyang si Beauty pala ito, ang kanyang kinaiinisan sa lahat. Palibhasa ay makinis ang kutis niya at napakaganda ng kanyang mukha. Sa tulong ng kanyang mga derma ay inam na kung lait-laitin niya ito sa isip pa lamang niya. Anong ginagawa mo dito, Beauty? Tanong kaagad ni Sarah kay Beauty. Sarah, ikaw ba yan? Napakaganda mo naman. Tch, napakaganda ko nga. At lahat ng nandito maganda. Naku naman, huwag mo namang ipahiya ang sarili mo na tinuturing kang isang makeup artist pero yung mukha mo parang semento na puno ng mga bato. Di ka man lang nag-makeup sa sarili mo? Nasaan na yung mga videos mo na transformation, aber? Mataray na tanong ni Sarah. Sarah, hindi ako pumunta dito para makipag-away sa'yo. Kung pwede lang sana na wag akong dumalo dito ay umalis na ako. Sus, sabihin mo lang gusto mo ding magpasikat. Basang-basa na kita. Makaalis na nga. Kakabwisit ka, promise. Inis na saad ni Sarah at agad nang iniwan si Beauty. Umupo si Sarah katabi ang iba pang makeup guru na alam niya namang may kaya sa buhay. Ayaw niya kasing mahanay sa mga katulad ng babaeng nakasabay niya kanina na kung tawagin niya ay Chipipay. Hi Miss Sarah, ang ganda-ganda mo this night. Grabe, kaya pala no wonder marami ka ng billboard sa mukha mo. Puri ng isang makeup artist. Thank you. Pero nakaka-bad trip lang talaga, no? Ha? Bakit ka naman nababad trip? Sinong may gawa niyan sa'yo? At nang mapagsabihan nga namin, para di ka na ma-stress at magkakaringkas ka pa, sige ka. Relax ka lang, Miss Sarah. Pampakalmang saad ng isang makeup artist. Sana nga ganun na lang kadali ang lahat eh. Kasi, grabe no? Ang kapal ng mukha ng Beauty na yan na umattend sa sosyalang event na to. Samantalang pipitsugin lang naman siya. Ang lakas din ng loob niya na pasukin ang industriya ng pagme-makeup na ganong klaseng mukha ang tinataglay niya. Ang pangit! Hindi nga bagay sa kanya yung pangalan niya eh.
Humahalakhak na panlalait pa ni Sarah sa nasabing kapwa vlogger na agad naman sinang-ayunan ng mga kasama niya sa mesa. Walang pakundangan si Sarah kung laitin si Beauty. Gayong nasa likod lamang naman ito ng kinauupuan niya. Alam niyang naririnig siya ng nasabing babae, ngunit wala pa ring preno ang marumi at masamang bibig ni Sarah. Um, Ma'am Shane, may emergency lang po. Saad ni Beauty. Ha? Why na sudden? Nasa event tayo oh. At hayaan mo na lang si Sarah sa likuran natin. Ganyan na talaga yan. <laughs> Okay lang naman po sa akin. Pero may emergency po talaga eh. Pasensya na po ah. Wika ni Beauty. Kaya't walang nagawa si Miss Shane kundi hayaang umuwi na si Beauty at di na a-attend sa event. Samantala, minabuti na lamang ni Beauty na umalis na lamang sa event na yun, kung saan ginugulo siya ng presensya ni Sarah. Hindi niya alam kung ano ang problema nito at tila yata mainit ang dugo nito sa kanya. Dahil doon, kailanman ay hindi na lamang umattend muli sa mga ganitong klaseng pagtitipon-tipon si Beauty. Mas pinagtuunan na lamang niya ng pansin ang pagtatrabaho at paggawa ng mga makeup videos na talaga namang agad na tinatangkilik ng mga tao dahil sa galing na taglay niya. Ilang buwan lamang ang lumipas at mabilis na lumobo ang bilang ng mga taga-suporta ni Beauty. Kahit pa nga marami siyang tigyawat sa mukha ay mas tinangkilik pa siya ng mga tao dahil marami pala ang nakaka-relate sa kalagayan niyang ito. Dahil nga lumaki na rin ang impluwensya ni Beauty sa napakaraming tao, ay dumami rin ang mga oportunidad na dumating para sa kanya. Ilan sa mga iyon ay ang pagkakaroon niya ng mas malaking kita na naging dahilan upang makapag-umpisa siya ng sariling negosyo na matagal na niyang pinapangarap. Ang pagtatayo ng isang cosmetics line na agad din namang pumatok sa madla. Sa isang iglap ay naungusan ni Beauty ang mayabang at mapanlait na si Sarah. Tila nga bigla na lamang itong naitsipwera at ngayon ay hindi na napapansin ng mga tao, lalo pa at ang gusto ng panoorin ng mga ito ay siya. Pinakain niya ng alikabok ang taong dati ay nangalipusta sa kanya at mabilis na namayagpag ang pangalan ni Beauty sa industriya. Lalo pa ngang nasira sa madla si Sarah ng isang araw ay bigla na lang may naglabas ng video niya na nilalait si Beauty noon sa isang event na pareho nilang dinaluhan. Hindi niya akalaing may isa pala sa kanyang mga kasama na inis na inis na sa ginagawa niya ng mga sandaling iyon. Kaya naman naisipan nitong kuhanan ng kanyang pagmamaldita at ngayon ay isinawalat na nito iyon sa madla. Bumagsak ng tuluyan si Sarah dahil na rin sa sarili niyang kagagawan. Dahil doon ay nawalan tuloy siya ng permanenteng kita, kaya hindi na rin kaya pa ng bulsa niyang tustusan ang palagian niyang pagbisita sa kanyang mga derma. Ngayon ay lumabas na tuloy ang totoong kulay niya.